I am always dealing with teenagers because I am a high school teacher. So, and yung edad na yan, it's very crucial. Ang napapansin ko kasi, at that age, ang mga magulang ang kontrabida sa buhay ng mga anak. At least hindi natin nakikita yan, mga magulang. Hindi natin alam na yun na yung tingin sa atin ng ating mga anak. Pero yon po ang katotohanan. Kasi that is the time that our children try to explore life by themselves. Eh dahil nga, transition age, 15, 14, diba? 16, 17, yun yung mga panahon kung kailan unti-unti silang nag-explore sa kanilang buhay. Tapos, heto tayo, mga magulang, hindi natin naiwawaglit sa ating puso at isip na itong mga anak natin, eh bata pa. Yun bang, physically they have grown up, but in our hearts, we have not allowed them to grow up. Baby pa din sila sa atin. And that is why we tend to become overprotective. Yung iba naman na mga kabataan, hindi sinanay na merong nagkokontrol. Hindi sila sinanay na merong magulang na sumasaway sa kanila. So, these are two spectrums that I have seen in the academe. May mga bata na nagpapasaway, hindi dahil gusto nilang magpasaway, kundi dahil gusto nilang ipakita sa kanilang mga magulang that somewhere I can establish control over myself and over people dahil hindi mo ako hinahayaan sa bahay. Minsan naman, ito namang, mayroon namang ibang mga kabataan na ini-exert talaga kung ano yung nakasanayan nila. Kasi mula nung sila ay mga bata pa, hinahayaan sila ng kanilang mga magulang na makikipagbarkada at a very young age, 4, 5, 6 years old, lumalaki sa bahay ng kapitbahay. Doon na kumakain, doon na nakikitulog, doon na nakikilaro. Eh si magulang naman, siguro, dala na din ang hirap sa buhay, hinahayaan na lang doon kasi nalilibre na sa tagabantay, nalilibre pa sa pagkain. But what has it resulted in, especially to the life of the child? So kapag yan lumaki, hindi mo yan basta-basta nasasaway.
Kung kailan lumalaki, saka mo kukontrolin, saka mo sasabihin na dito ka lang sa bahay. Magtrabaho ka lang dito sa bahay. Di mo na yan mapipigil na maghanap ng kasiyahan kasama sa labas ng bahay dahil in the first place, sinanay mo yan. Ngayon naman, para sa mga kabataan, ang masasabi ko lamang is, wala pong magulang na nagnanais ng ikapapahamak ng kanilang anak. Lahat po ng magulang ay may hangarin na maging maganda ang buhay ng kaniyang pinakamamahal na anak sa hinaharap. Kung ikaw man ay napapagalitan, kung ikaw man ay napagsasabihan, kung napapansin man ng iyong magulang kung ano yung mga pagkakamali mo at sinusubukan kang i-correct, yan po ay pagmamahal. Yan kapag yang magulang mo, walang pakialam kung ano ang ginagawa mo, marahil, hindi ka niyan mahal. Because yung pag-ibig natin sa ating anak, it manifests in us wanting the best for them, not only for today, but for the years to come. Okay. Ganun yun. So bakit pinipigilan kang makipagrelasyon sa maagang edad? Hindi iyan dahil hindi ka mahal ng magulang mo. Yan ay dahil sa katotohanan napakaraming mga kabataan ngayon ang napapariwara, nabubuntis ng maaga o nakakabuntis ng maaga, nagiging magulang ng wala sa panahon. Dahil dyan, eh ngayon, ikaw, ayaw mong makinig. Sino ngayon ang magkakarga sa desisyon na gagawin mo? Halimbawang mabuntis ka, eh hirap na ang buhay. Meron ka pang mga kapatid na sinusuportahan ng magulang mo, eh nag-aaral ka pa. Anong mangyayari sa'yo? Anong mangyayari sa pamilya mo? Hindi mo pa kaya na buhayin yung anak mo. Hindi ka kayang panagutan ng ama ng dinadala mo. Sino ngayon ang aako ng responsibilidad? Di ba si mama at si papa? Eh ngayon, dinadagdagan mo ang krus na pinapasan ng iyong mga magulang. Tapos yung iba isisisi kung ano yung nangyayari sa kanilang buhay, sa kanilang mga magulang. What I can only say is that each of us makes choices.
We can choose to be bitter or we can choose to grow beyond our bitter situations. Nasa atin po yun eh. Nasa atin po yun. Napakaraming mga tao na lumaki sa hirap, lumaki na marami ang challenges, pero they turned out good citizens in the end. Dahil unang-una, hindi nila kinakalimutan yung kanilang mga magulang, yung mga payo ng kanilang mga magulang. Yan. Hindi man sa lahat ng pagkakataon ay nagkakasundo ang anak at ang magulang. Pero kapag nakikinig ka sa kung ano man yung sinasabi ng iyong ama at ina, alam ko hindi ka mapapariwara. Kasi wala pong magulang ang nagnanais na yung kaniyang anak ay iligaw ng landas. Walang magulang na nag-aambisyon na mapasama ang anak. Dahil lahat ng magulang ay may magandang hangarin para sa kanilang anak. Na sana maintindihan ang mga kabataan na lahat ng mga pagpipigil, lahat ng mga saway, lahat yung mga masasakit na salita na pinagdadaanan ninyo ngayon, yan ay dahil mahal nila kayo. Yan lang. Kung hindi kayo mahal ng magulang niyo, hahayaan kayo na maglakwatsa ng maglakwatsa kahit hindi na kayo umuwi, hindi kayo hahanapin. Yan. Kung kayo sinasaway pa ng magulang ninyo, magpasalamat kayo. Ibig sabihin, may halaga pa kayo sa kanila.